Posibleng mabili na ang mas murang bigas sa susunod na buwan. At para tiyak na maipatutupad ito, nakipagpulong ang kamara sa mga rice retailer at ari ng supermarket. Yan ang unat ni Clayzel Pardilla at maramdaman ng mga consumer ang inaprubahang mas mababang taripa sa inaangkat na bigas. Ito ang dahilan kaya pinulong ni House Speaker Martin Romualdez at iba pang miyembro ng Kongreso at ahensya ng gobyerno ang mga rice retailer at supermarket owner. Uh, we just want to make sure na uh, we are all on the same page na coordinated po tayo. Yung um, uh, reduction sa tariffs, so bababa ba yung presyo ng um, uh, imported na, na rice, ipapasayan sa, sa consumers. Nangako ang mga supermarket owner kay Speaker Romualdez na magbibenta ng murang bigas. they want to support and they want to sell the rice at government uh, prices at kadiwa prices. They're ready for so long as the stocks allow yung inventaryo. So that's, that's to be specific. May commitment na kami kayo na kaya. Kung um, medyo masaya ako kanina. Ang mas murang imported rice, posibleng maramdaman bago ang State of the Nation na address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. o mas maaga pa. At ang matitipid. That 5 to 6 pesos uh, at the current exchange rate po yun, at 58 po yung kwant. Uh, so if if uh, the dollar goes down, then mas mataas pa doon. We want this to be felt as soon as possible. Sabi ng Grains Retailers Confederation of the Philippines, maraming importers ang namili ng bigas para sa panahon ng walang ani. Kaya para di sila malugi. Hiling nila, bigyan ng kaunting panahon para ubusin ang mga imported rice na nabili sa mas mataas na halaga. Nakapagbayay din po natin ng 35 pesos. Other way naman po, yung ating mga local dealers, nakapamili po sila ng mga 29 to 30 pesos po ng palay. So, meaning po, nasa mataas po na presyo, ito po kanila hawak po ngayon na puunan. Maapektuhan po yung mga namuunan po ngayon sa malaki. Kaya po, ang nakikita po namin diyan is mabigyan ng leeway naman po yung mga, yung mga may mga hawak po na stocks, at least makapenta po po sila. I-download mo na yan. May tariff reduction, bumili ka na ng mas buo ngayon ako, di ba, kasi may savings, di ba? So, i-average yeah, mo na lang. Diba? Siyempre, nagre-resist pa rin, pero, eh, hindi naman, it's not for us naman, it's for, for everyone. Kinundin na ng mga grupo ng magsasaka ang mas mababang taripa sa bigas at iba pang produkto. Tanging mga importers at traders lamang umano ang kikita sa mas mababang taripa. Makapiso lang ibigay nila sa consumer. Yung limang piso, ibubulsa nila yung importer, yung mga wholesaler, all the way to retail. Sila ang makikinabang dyan ng malaki, hindi yung consumer. Mm -hmm. Pero yung magsasaka, patay siya dahil babagsak yung preso ng kanyang palay. Paglilinaw ni Speaker Romualdez, maaring baguhin ang tariba depende sa magiging takbo ng merkado. Kalei Zalpardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.